Hi guys! So ngayong umaga, samahan niyo akong hanapin ang sikat nga na bibingka na na-feature sa The Chui Show dito sa Puerto Princesa. Swerte ako kasi wala nga masyadong kasunod kaya nakakapag one hand riding pa ako hawak tong phone kasi walang phone holder itong motor na yun. But soon, bibili tayo. Okay naman yung dumaan. Hindi ako nag-aalangan. Sabi kasi nila bandang dulo daw. So, medyo malapit-lapit na rin naman ako sa kadulo-dulo. Sana lang may tinda kasi today is Sunday. Eh, medyo dulo na ako. Parang nakita ko na siya, wait lang. Baka maligaw na naman tayo. Ito na yata siya. Ito na. Ito siya. Meron na po kayong tinda? Wala pa. Pwede po hintayin ko na lang siguro.
10 minutes lang po.
Sige, okay lang. So ayun, habang naghihintay ako. Balik lang po ako, Nay. Habang naghihintay ako, pupunta ako dun sa dulo ng BM Road. Kasi meron dito yung BM Beach. So titignan natin kasi sunrise na rin naman. So let's see. Sabi ni Nanay, 15 minutes pa daw yung bibingka. So let's check muna yung tanawin. Ayun yung dulo. Let's see. Kung yan na, sobrang bagal ko na. So, ito yung itsura nung beach dito sa may BM Beach. Hindi ko alam kung Barangay San Manuel or San Pedro to, pero dito lang siya sa dulo ng BM Road. Ganito siya ang itsura niya kapag low tide. Pero pagdating ng mga around alauna or alas dos, nag-high tide naman dito. Ganda. Pag umaga may mga taong pumupunta rin dito. Ayan sila ate. Buong family. Para manood ng sunrise. Boy, ano yan? Gagawin dyan. May nagde-date. Pag nakikita ko kasi yung sunrise, parang it symbolizes kasi na, alam mo yun, this is another day. There's so much things that I should be grateful for or thankful for. Kaya, yun, I'm so thankful kay Lord God na Gumigising tayo everyday. I mean, ako gumigising ako everyday kasi itong buhay na to, this is a blessing na agad eh. Bonus na lang yung mga na-achieve natin sa buhay. Gorgeous sun. Kaya lang kapag mga bandang alas 9, hindi na gorgeous ang pakiramdam eh. Masyado nang mainit eh. <laughs> Lalo na dito sa Puerto, samahan mo pa ng blackout. Nahatid ni Paleco. Sobrang galing, di ba? Putang ina, blackout na naman. So, sa paghahanap ko nga dito sa BM Road, ito, nakita ko na sila. Yung hot bibingka with tuba na na-feature nga sa The Chui Show. So, nagtitinda rin sila ate ng sukang tuba. Tuba to ate, no? Magkano po isang bote?
Pang tuba. 25 po.
25. Sige, bibili ako nito. Magkano yung malaki niyo po na 1.5?
80 po.
Bango?
Sariling gawa namin kasi yan.
Ay, sige. Kaya pala ang bango eh. Kasi yun din po yung nilalagay niyo sa, nilalagay nila nanay.
Yung tuba. Yung fresh po, bagong ano.
Ah, yun talagang pagka-harvest.
Yun ang matamis siya.
Ah, okay.
Kakukuha lang talaga sa puno is.
Galing. 80. Ayun kasi yung bibingka already na niready na ni nanay.
Alis ka dyan, bibi.
So yun, kakahango lang nila nanay ng mga bibingka. Looks tasty. Ano ito?
Yan saya?
Lalagay si nanay ng...
Sampo? Teka lang, Lai. Yung sampo yung kanina sa dagat. Ay,
Baka doon po yun ay. <laughs> Yung mga pumunta doon. Parang feeling ko naghihintay rin sila eh.
oo, sabi ko kasi mga ano pa, sabi niya, balik na rin daw siya.
Napanood ko po kasi ito sa The Chui Show.
Ah,
Eh hindi ko alam sa tagal-tagal ko na dito sa Palawan. Ngayon ko nga lang na ano po yung ano niyo, yung bibingka with tuba.
nag-ano ho, nag-vlog ho kasi yan sila dito. Marami naman ho nagluto ng bibingka, irawan, ganyan, meron din. Magarwak, meron din yun sila.
Pero same po yun sa inyo or iba?
Hindi po, dito lang po yun sa amin po.
Yun.
Iba-iba ho yung nagaluto din.
Pero same po ng pagkakaluto, hindi. Iba din ano. So na-curious ako kasi <laughs> ito may tuba eh.
Iba-iba rin proseso ng pagluto po. Hindi ko alam kung sa kanila kung ano. Basta alam ko, bibingka lang.
Tapos yung tuba po na ginagamit niyo, yung bagong hango talaga.
Opo, kanina lang kinuha.
Wow.
Kasi pag hindi bago po yan, maasim na yan. Kailangan yung bagong kuha mismo sa puno.
Ayan na. So ito, nagfi-feel si nanay.
Piliin mo lang yung ano lang.
Tapos isasalang niya yun mamaya. Pero may mga nakasalang na rin doon. And may mga binabalot na rin to si ate for customers na nag-order.
Sa kuya mo?
Na nanood pa sa BM Beach para manood ng sunrise kasi nga habang hinahantay itong
Katukin mo.
Chowi. Ayun po yung Chowi ang nag-ano dito.
bibingka.
Dalawa ko yan sila eh. Isa ka farmers. Taga Pampanga naman yung isa.
Yan, may coco meat. Hindi po, <laughs> doon yun ate.
Hindi yung sa ano. Antay mo lang, hindi ko alam kung magkano sa kanya. Yung isa yung mamaya na. Balik na yan mamaya. Dagat din yung papunta.
Yan, ang sarap, diba? Biro nyo, 10 pesos lang yan dito ha. Kasi may nagtitinda doon malapit sa HTU.
Oh.
Pero malalaki yung kanila, kaya lang okay naman yung lasa, Nay. Pero para sa mga nagtitipid na ordinaryong mamamayan lang, <laughs> mahal ang 70 pesos.
Ito. Oo. Oo, ito 10 lang kasi.
So ito, 10 lang.
Oo, meron na ano. Kilala namin po yan.
Diba?
Mga ano din po namin.
Legit masarap.
Kaya, sige lang mamaya na.
Hala, magkano po, Nay? Sige po.
Yung bibingka bayad na?
Ah, opo.
Ano, 15 po. Sige po, mamaya na lang po.
Sige po.
Kain na muna kayo dyan. Dito na naman kayo.
Balik na iba.
Na yung, ano na 10, wala pa?
Sarap.
Yung sa dagat.
Dami na doon, nagpipicture kasi kami. <laughs> Pinipicture namin yung sunrise.
Ah, okay. Nag-ano na.
Sabi ko nga, hala, galing, may naliligo na rin pala ng ganito umaga doon.
Oo. Malalim po tubig.
Hindi po, ang babaw.
Babaw. Mga ano yan. Minsan yung may mga umusipon pa. Ay, nagababad sila sa tubig.
Mm.
Ano po yun? Di ba yun? Oh, babaliktad ko yun. Nakuha na yung nabili?
Ha?
Oo. Nabili?
Tinimplahan ako ni nanay.
Oo. Sabi, lamig-lamig kasi hindi ko na. Kulang alanganin po ito.
Sarap.
Ito, walang apoy kasi.
Perfect itong ano, bibingka nila nanay with tuba sa coffee.
Buti lay, maaga ka nagising, lay.
Ay, ginising siya kay wala nga akong katuwang.
Alas ba si kuya?
Oo, kay mag-aga sila mag-akyat sa mga isda.
Sino kasama?
Mm.
Naading.
No?
Eh, nag-clearing kami doon kay magtapapan.
Mainit.
Wala ka pa din mabangon na.
Tama.
Ay, hindi. Hindi niya gagamitin kasi susunod na tayo doon.
Bakit magsama ka din?
Susunod ba ensayo ako? Hindi ka nagsayo kagabi?
PNK na yun, ma.
Uy, ano mo nga ito?
Alas 4 ensayo namin mamaya.
Bakit nasunog, te?
Kanina, ang lakas ng apoy. Kaya nga yung mga sunog, ipaaman na lang. <laughs> Makain pa man, kaya yung pet hindi na. Wala tayong choice.
Galabo ang paningin ko.
Ano yan? Module?
Hindi.
Oh.
Sinusurvey ng Comelec yung mga nangamatay na.
Ah, na.
Tapos kami, ang galing.
Kaya manuha
Ayan yung buko meat, oh.
Tulong ko.
Legit na buko.
Isa pa lang natapos ko, 5 ganito to.
Sarap.
Wala akong tulog. Kasi ano na ito, 3 weeks lang ang binigay sa amin, is deadline nito.
Oh, perfect sa coffee.
<laughs> Wala pa akong tulog. Kumisit, nagalabo ng paningin ko ah. Kailangan na namin kasi maisubmit ito.
May apoy natin sa likod lang.
Hindi ko alam yung sa Wala pa. Kalimot ako magbiling tinapay doon sa binabilan ko paglabas namin kay ina.
Tayo kasi si Lara pa.
Napaso ang animal.
Alam mo naman si Papa mo, hindi mapalagay ng hindi ako ang
Ay, doon. Sama mo kayo sila ading.
Oo, magapanday sila ng kubo.
Mag-ano kayo doon, ma?
Tapos ako mag-clearing doon sa tataniman.
Si Makmak kasama man. Si Makmak man ang doon.
Siya yung palinisin.
Si Makmak ang palinisin pasunod-sunod kay lulo niya.
Diba gabi na kami nakauwi.
Yung battery ko di pa naibenta. Ang tata niya rent a car.
Ang lalaki ng patak. Grabe pagdating namin sa kanto. Sabi ko, doon kami.
Walang. Kagabi di ba nag-ambon?
Pagtawid namin, tuyong-tuyo.
Wala talaga.
Sabi ko, kailangan ng uling.
Oo ah.
Eh sa kanya, nire-repack niya sa akin. Sabi ko, ipersako ko. Hindi na ako magkalas-kalas.
Magkano po benta niyo uling, Nay? <laughs>
220 po. Kasi 160 na yung bili ko eh. Alam mo naman, siyempre bibiyahe pa ako. <laughs>
Siyempre kailangan kumita.
Mura na nga yan.
<laughs>
Oo.
Kailangan.
Magnegosyo ka pa kung wala kang kikitain, di ba?
Kaya totoo.
Ano na rin <laughs> nagnegosyo ka.
Basta hindi magreklamo, di bumili sila sa iba.
Oo nga po.
Ah, kagaya dito.
<laughs> Ako gusto nila silang gumawa ng uling. <laughs>
Kagaya dito, di ba, magtanong ka magkano ang suka, sabi namin 80. Eh, bakit daw sa bayan, 25 lang.
Hindi doon ka.
Ako, pag ako mapikon, ginasagot, eh, di doon kayo bumili.
Kaya nga, dun maggastos pa kayo ng gas nyo, pamasahe.
Hindi nyo. At saka magastusan ng gas, walang lasa yung suka nila
<laughs>
Tsaka hindi naman totoo yung suka <laughs>
doon. Oo. Hindi,
Yung iba kasi ano na, nilalagyan ng tubig.
Gawa-gawa lang yung mga suka ng mga yan eh.
walang lasa talaga ang suka nila doon.
Hindi na iba yung lasa.
Nagbili talaga ako, kaya pala sabi nila mura. Umura nga, makamura ka buwisit na ito, wala man itong lasa.
<laughs>
Ewan ko Paano ba ginagawa nila?
Eh kasi sa amin talaga mahal dito kasi yung nagakarit namin, binabayaran namin.
Hmm.
At saka maproseso kasi dahil kami mismo ang gapaasim.
Nakakataas pa naman ano. Matagal pa.
Oo, matagal yan, buwanan kaya yan bago mag-asim yan.
Buwan pa bago mag-asim.
Isasalin, be, may magbilis tindahan, be.
Mag-antay ka pa ng ano, bago ka magkapera.
Isasalin sa mga maliliit na bote yan na babasagin kasi hindi man yan mag-asim kung dyan sa ano.
Ah,
Kailangan babasagin na bote ang anuhan yan. Ay, mareklamo sa turo ko man doon kayo kung gusto niyo.
<laughs>
Huwag dito.
Nakamura nga kayo, yung quality naman ng suka na hinanap nyo, hindi naman yun.
At saka ngayon, mahina ang tuba ngayon na tag-init. Dati ito sa amin, magkuha kami sa isang araw sa isang kagalon.
Mm.
Ngayon, 4 na galon na.
Ay, grabe.
Saan napunta ang iba?
Magkano nga ate?
kasi mainit.
10 isa, ma'am.
Ubos na lang po ito. Ano oras po kayo naglaluto dito?
Alas 6 po. Ang presyo siya.
Tayo bumili kila ate, diba?
Pangalan ba?
Kasi masarap talaga.
Ha?
Ano ba problema ninyo?
Amoxicillin tsaka mefenamic yung hinahanap yun.
Magnanay. Ano kayong dalawa?
Wala talaga.
Be, ilaw mo, be, patayin mo na ba?
Parang marami man yung ano si Maricon Jess. Amoxicillin, nasa bahay, pero
If naghahanap kayo ng kakainin sa breakfast, punta lang kayo dito sa may BM Road. Hanapin niyo tong hot bibingka with tuba na makikita lang siya dito sa halos katabi nitong Big J Sari Sari Store. Malapit lang din siya sa Happy Days. Ayan. Yan. Sobrang bait ni nanay. Tsaka ito yung isa sa anak niya na tumutulong sa kanya. Ayan.
April 11.
So, bili na kayo.
Oo nga, doon kay Jat. Yan. Ah, ninang yan.